At yan mga master, welcome back sa ating panibagong adventure. Ayan. Yan mga master. Ibang spot na naman to mga master. Dito tayo sa Mauwa, kung tawagin dito sa amin. Yan mga master, kasama ko kapatid ko mga master. Yan, andun na. Muna nang lumusong mga master kasi excited. <laughs> Yan mga master, dito tayo. Subukan namin dito mga master kasi nung nakaraan sa Mamawan, napakakati ng dagat mga master. Sana hindi makati dito. Yan, daming kati sa katawan ko mga master. Yan, hindi ko na ipapakita sa inyo. Yan mga master. Abang na lang mamaya kung ano mahuli natin. Sana makahuli tayo dito ng pang-ulam. Yan, sana palarin tayo dito mga master. Yan, isang languyan lang kami mga master, patungo doon. Patungo. At pag hindi na namin kapag anong tawag nun? Kapag kapuyon. Yan. Uwi na kami. Yan mga master, abang-abang na lang mamaya kung ano mahuli natin dito. Yan, sana palarin tayo dito. Tarag bago mga master. Thank you Lord. Uy.
Yan master, huli ko rin yung panaglitan malaki. Yan mga master, nahuli rin natin yung pananglitan. Kanina pa to mga master. Grabe, pinahirapan tayo nito. Yan, sobrang laki mga master. Oh, thank you Lord, napakataba nito. Ay, pinahirapan pa tayo nito mga master. Ayan, nahuli rin natin. Thank you Lord. Oh. Master, mamaw. Mamaw mga master, mamaw. Master, huli natin. Agad. Thank you Lord. Master, ang laki pananglitan. Uy, hindi na yung ating para sa ilalim. Sana natin ito.
Grabe. Ang lakas. Lapu-lapu. Pulang lapu-lapu ba, master? Matang pusa mga master. Uy. Ang amo. Baka may sakit to. Kaya maamo. Pero master, matang pusa. Or sabunan kung tawagin to sa amin. Pwisto. Timbungan. Uy.
Balagat mga master. Binala na natin kasi nasa ilalim. Napakadalang isda.
A few moments later.
At yan mga master, nakauwi na ako. Yan, at yan mga master yung huli natin. Napakaliit lang. Yan. May mga lapu-lapu tayong dalawa. At dalawang lobster. Yan mga master, dito tayo nahirapan. Sa napakalaking eel o pananglitan. Sayang yung isa nun mga master. Mga ganon din kalaki. Yan, napunit yung katawan kaya ayun, nakawala. Yan, malaki yan mga master. Grabe. Mamaw. Pananglitan.